Gusto niyo ba magkaroon ng gitara na astig ang forma? Solid ang tunog, pero hindi masakit sa bulsa? Ito na yung Clifton Bitstring Guitar. Ito ay matibay, magaan, pwedeng pang strumming, swabing pang fingerstyle, at higit sa lahat, pang long-term jamming. Isa sa mga nagustuhan kong feature ng gitara na ito ay meron siyang kasamang pick-up. Usually sa mga low-budget guitar ay walang pick-up, pero ito meron na. Pwede niyo siyang isaksak sa amplifier para sa mas magandang tunog pag magre-recording kayo. May mga kasama din itong freebies tulad ng pick, pick holder, capo, guitar strap, cellphone holder, at pick guard na nadikit ko na sa gitara. <laughs>